Ay, nakarma catch. Pakita mo mukha mo. Burot. Ilan ka na lot? Ha? Three? Four. <laughs> Ikaw, five.
Four.
Four. One. <laughs> Fresh. Hmm. At ang mahiwagang uling.
Talo?
Sino talo?
Ako.
Ah, patay. Tingin, me. Tingin dito. Tingin dito. Mukhang hindi ka pa ata nalalagyan sa noo. <laughs>
Grabe na tuloy.
Hindi, yan yung ano, sign ni, ano, ni, ni Simba. <laughs> Pang-anim mo na yan, di ba?
Lima.
<laughs>
Ay, shit. Makalat
Saan saan niya pinaglalagay?
Walang, walang ka-art-art yung pagmumukha mo. <laughs>
Binarubal niya. Inisip na may other pang state.
Walang, walang ano, walang hugasan ng pagmumukha. Hanggang matulog, ganyan. Pagmumukha ang galing na akyatihan.